Huwag tatanga-tanga. <laughs> Itigil ang korupsyon. Pera ng bayan ay para sa bayan. Panagutin ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno.
Barangka.
Hello mga akla! So for today's video, welcome to my mini vlog. Wow, chares. Samahan niyo akong magluto ng, ng sinabawang manok. Yeah, so meron na ako dito manok, pechay na fresh, like me, chares. One and only pampalasa ng bayan, ang mahiwagang lemongrass. Meron din tayo mga panghalo-halo panggisa. Alam nyo na yan mga bakla, posibleng hindi nyo alam yan. Huwag tatanga-tanga. <laughs> Ganun lang ang atake. Yun lang ang ingredients. Yun lang nakayanan namin. And syempre, parang hindi naman ako maburiyo sa aking pagluluto. Ay, karoon din tayo ng chikahan. Makinig kayo. Makinig kayo. Giling pababa. <laughs> Charing lang. Ayun, so pag-usapan naman natin ngayon, marami akong nababasa sa Facebook, kung saan saang social media platform, mga post na naghihikayat ng mga tao na sumama sa isang rally. Ayan, so una kong hiwain sibuyas. Uh, so lately talaga naman pumutok ang issue ng korupsyon sa ating bansa. Nakakadismaya. Milyon-milyon yung pera. Gastos lang kung saan-saan. Yung pera ng bayan napupunta lang sa buwayang politiko. Hindi mo nga masasabi na ang Pilipinas ay mahirap. Alam mo kung ano ang problema ng Pilipinas. Mga korrupt na opisyal ng gobyerno. Sila po ang totoong problema ng Pilipinas. Dahil nga ang dami ng mga opisyal ng gobyerno ang konektado sa matinding korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Wala nang tiwala yung mga taong bayan sa ating pamahalaan. Nakakalungkot yun mga akla. Hindi ko rin masisisi kung bakit yung mga mamamayang Pilipino galit na galit ba, kumukulo ang dugo. Kaya nga, nababasa ko nga sa Facebook, hinihikayat yung ating mga kababayan na magkaroon ng people power, kilos protesta. Ay, hindi malayong mangyari yan. Tatandaan natin, nangyari na rin sa kasaysayan natin yan. EDSA People Power Revolution. Ganyan. Nangyari ata siya February twenty-two, nineteen eighty-six. Ay, milyon-milyong Pilipino daw ang umattend sa People Power Revolution. Sino bang hindi magagalit sa nangyayari? Harap-harapan na tayong niloloko ng mga corrupt na official ng gobyerno. Tayo, lumulubog na tayo sa baha. Samantala, nagpapakasasa sila sa pera ng bayan. Tapos tayong nahihirapan. Mga nasa laylayan ang nahihirapan. Yes. And maswerte tayo ngayon dahil nga malaya tayong magpahayag ng mga saloobin o kaya ipaglaban yung mga karapatan natin bilang Pilipino.
Balik ulit tayo dun sa mga nagtitrending sa Facebook. Ang gusto ko lang sabihin naman dun sa mga nahihikayat na sumama sa ganong kilos protesta, bago kayo pumunta sa ganyan, dapat magkaroon muna tayo ng idea natin kung ano yung pupuntahan na, tungkol saan ba yung ipaglalaban natin. Hindi yung makasabay ka lang sa trend, pupunta ka doon nang wala kang knowledge kung para saan yung pinaglalaban mo. Ang hirap sumabak sa isang laban, wala kang bala. So ayan, nahiwa ko na yung sibuyas, bawang, and luya. Ito yung panggisa natin. Gusto kong sabihin na mag-ingat kayo sa mga grupong sasamahan nyo, sa mga ganyang seryosong usapin. Dalawa lagi ang uh, nabubuo siya, isang masama at isang mabuti. Bago tayo magpatuloy, hiwain ko muna tong repolyo. Hugasan na natin. Ayan, so tapos na, nahugasan ko na. Nahugasan natin itong ating chicken. Winners, take it all! Medyo malalaki yung hiwa ng chicken pero babawasan ko. Balik tayo dun sa kwento. Alam nyo, kung mangyari man yung plano na yan, malawakang kilos protesta ng uh, mamamayang Pilipino. Kung sasama ka, dapat maging matalino, maging mapagmatsyag ka sa mga grupong sasamahan nyo. Kasi iba-ibang grupo yan. Hindi natin alam ang intensyon ng bawat grupo. Merong mabuti, merong masama. Yung mabuti, hindi sila gagamit ng dahas. Payapa silang nagkikilos protesta. Totoong meron silang prinsipyo na ipinaglalaban. Kaya sila nandoon. Mapayapa lang silang napakita ang lakas at puwersa ng uh, sambayanang Pilipino. Ibang grupo naman, ayan yung mga grupong gusto lang pumunta doon para manggulo. Ginagamit nila yung mga ganong sitwasyon para guluhin yung, yung katahimikan ng bansa natin. Totoo naman yung sinasabi nyong hindi ka boboses, kaninong boses ang dapat na marinig? Kung hindi ka kikilos ngayon, kailan? Pag uh, lugmok na tayo. Hanggat may kakayahan kang ipaglaban ang inyong karapatan, hanggat may kakayahan kang tumulong na maging maayos palalo ang ating bansa, laban sa mga taong may masamang intensyon, lalo na sa kaban ng bayan, walang masama na sumama ka sa mga ganyang kilos protesta. Okay lang yan. Wala namang masama at walang pumipigil sa'yo. So karapatan mo yan bilang isang mamamayang Pilipino. Lagyan mo natin ng mantika. Tayo mga Pilipino kasi hindi natin pwedeng gayahin yung mga napapanood natin sa ibang bansa like Nepal. So pwede naman tayong uh, magkaroon ng uh, kilos protesta pero hindi tayo gagamit ng dahas.
Kung bakit hindi pwede magkaroon ng kaguluhan kapag, kasi ang laki ng epekto sa bansa natin, di ba? Ma-upload natin sa Nepal, grabe. Huwag niyong i-wish na mangyari sa Pilipinas yun. Hindi tayo pwede magpadalos-dalos. Kasi pag nangyari yun, apektado, hindi lang tayo, kundi buong bansa. Diba? Na natin itong manok. Ah. So, lagyan muna natin ng water. At kung matuloy man yung mga plano na yan na magkakaroon ng kilos-protesta, at bago ka sumama sa is-, dapat kilala mo, alam mo yung pinaglalaban ng, alam mo sino-sino yung miyembro ng grupo, anong klaseng protesta ang gagawin nila. Ano ba? Payapa ba? Madahas ba to? Ang protesta yan, as long as naipapakita natin, na ipaglalaban natin yung karapatan natin bilang Pilipino, go, i-push natin yan. Huwag tayong matakot. Hindi pwedeng tayo ang matatakot sa gobyerno. Gobyerno ang matatakot sa atin, right? And tikman na natin. May mga, may nakikita kasi ako na medyo, alam mo yon, napaparanoid sila. Sa, nagpapasikat ba sila sa social media about sa kilos-protesta, planong kilos-protesta na gagawin? Yun, may mga kabataan na nag-share post, nagko-comment, ganyan. Alam mong wala talaga silang kaalam-alam regarding sa mga bagay. Kung napapanood mo to at balak mong sumama at wala ka pang alam, please lang, magkaroon ka naman ng panahon para mag-check yung mga grupong sasamahan mo, alam mo yung sino-sino yung mga kasama mo. Hindi basta-basta tong gagawin na to. Pwede mong ikapahamak kung basta-basta ka lang kikilos nang wala kang alam. Kumain ng gulay, ayan, para magkaroon kayo ng alam. Charing lang. Ako naman tatanungin nyo guys kung sama ko hindi. Depende. Kung magulo, promise talaga hindi ako sasama. Yung may batuhan, gaganyan, malay mo, pahamak ko pa. Hindi ako takot. Para saan pa? Kung magiging magulo lang din. Paglalaban kasi natin, kaayusan para maging maayos yung takbo ng bansa natin. Pero yung magkakagulo, parang no way. Kayo na lang. At luto na siya guys. Okay. Thank you so much for watching. Ayan, so baka may mga gusto nyo akong i-correct o whatsoever, may gusto ko yung idagdag, comment down below.